Ayan guys, oh. Tingnan natin. Nag-target ang Rochelle guys. Ito may huli oh. Pinagkakaguluhan. Tingnan natin guys. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ang daming ano. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Salok yan guys. Guys. Ayan, dito tayo. Tanghali na ito guys. Ayan oh. Tumarget. Ayan yung pangalawang Rochelle. Guys.
Pakita natin muna. Hi guys.
Ayan guys, oh. Yung mga ano, kasama ng Ian Rochelle guys, oh. MB Rochelle. Ayan ang pangulong tumarget. Kahit malalaki guys ang alon, no. Sa tabi lang naman yan. Hintayin natin. Ayan. Ayan na guys, oh. Lapit na. Ayan. Ayan pong mga maliliit, oh. Manog jumper yan. Ha? Isang magandang tanghali sa inyo. Linggo na ngayon. Ayan guys, dito ako ngayon. Ayan, oh. Ayan. Unang laot yan guys. Simula nung umalis si Uming na bagyo. Ayan na. So guys, doon yan sa dulo guys. Magaduong. Layo yun guys.